Bilang pagpapahalaga sa mga kontribusyon ng ating healthcare workers sa bansa, inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang karagdagang 6.8 billion pesos na pondo para sa Health Emergency Allowance ng mga kwalipikadong health and non-health care workers. Ayon ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bayaran na ang balanse ng health emergency benefits and allowances claims mula 2021 hanggang 2023. Sakop ng nasabing pondo ang may kabuuang 1,411,546 claims mula sa LGUs, private health facilities, state universities, at iba pang institusyon. Ang pagre-release ng Special Allotment Release Order para sa Department of Health ay pagpapahalaga sa sakripisyo ng mga health, non-health care workers lalo na noong panahon ng pandemya. Noong 2024 ay naglabas na rin ng 121.3 billion pesos ang DBM para sa Health Emergency Allowance. Nagpasalamat naman ang Department of Health sa DBM para sa maagap na tugon at pag-release ng karagdagang budget. Ayon sa pamunuan ng DOH ay tututukan nito ang pagbabayad sa mga pending claims ng kwalipikadong health and care workers. Noong nakaraang taon, humigit kumulang 2 buwan lamang matapos lumabas ang release order ay nabayaran na agad ang mga nag-claim ng Health Emergency Allowance. Nagpaalala naman ang DOH sa mga LGU, private hospitals at clinics na siguraduhing mabilis at maayos ang pagbabayad sa mga dapat makatanggap ng pondo.